Guys, nakakuha nga pala ako ng inakay ng ibong nagsasalita. Yeah, what's up guys? May good news nga pala ako sa inyo. Kasi guys, may bago na naman tayong alagaan. Two fingers sa akin. Sobrang swerte ko ngayong araw guys kasi nakapulot ako ng inakay. Tapos yung inakay na yun guys, yun pa yung gusto ko na ibon. Tara guys, papakita ko na siya sa inyo. Eto siya guys, so wala pa siya masyadong balahibo. Sa mga nagtatanong guys kung paano ko siya nakuha. Kaninang umaga kasi guys, nagala kami sa gubat. Hinuhuli kasi namin yung alaga namin baka kasi nakawala siya. Tapos doon sa may mataas na puno ng nyog guys, may pinaglalaruan yung alagang aso namin. Tapos nang nilapitan ko guys, ayun, nakita ko siya nasa damuhan. Hindi ko alam guys kung gaano na siya katagal doon kasi basang-basa siya kanina. Hindi ko naman siya maibalik guys kasi sobrang taas ng pugad niya. Siguro guys, nahulog to pagdapo ng mga magulang niya. Siguro guys, may mga kapatid pa to tapos siya lang yung nahulog. Nagtingin-tingin pa kasi ako dun sa mga damuhan, baka may kasama pa pero wala na. Siguro malikot to kaya siya lang yung nahulog. Dito ko nga muna siya guys, pansamantalang nilagay. Nilagyan ko na lang siya ng mga sapin para hindi siya ginawin. Tapos yung pinapakain ko sa kanya guys is saging. Alam ko naman guys na kumakain sila ng ganito. Sa mga hindi pa nakakalam guys kung anong tawag sa ibon na to. Ano to guys, inakay to ng kuling. Pinakain ko na nga agad siya guys kasi parang hindi pa siya kumakain. Pagkakita ko sa kanya kasi guys kanina parang pangina siya. Naawa man ako guys kaya bumili agad ako ng saging. Buti na lang guys, may nabili ako sa labasan namin. Kaya eto, may kinakain na siya. Kung wala akong nabili guys, baka baho yung pinapakain ko sa kanya. Okay na din yan guys, pampalakas ng tuhod. Parang panginang-pangina siya guys. Ikaw ba naman, sobrang taas ng hinulugan niya. Tapos wala ka pang suot na parachute. Wala eh, nakalimutan yatang suotan ng mga magulang na ng life jacket. Pero guys, kung hindi ko to napulot, baka nilalanggam na siya daw. Pero pabalik-balik yung mga magulang niya guys, hinahanap siya. Ang sama pa nga ng tingin sa akin, parang pinagbibintangan pa yata ako. Pero kahit naman makita ng mga magulang niya to bes, hindi naman to makukuha. Kasi guys, malaki na to, hindi na to mabubuhat pataas. Buti na lang talaga, napadpad ako doon. Wala guys, ganito na yung gagawin natin araw-araw sa kanya. Hindi pa kasi to makakain ng sarili niya, kaya susubuan muna natin. Madali lang naman siya subuan guys kasi malaki yung tuka niya. Tsaka pag gutom na gutom siya guys, kung saan ang bumubuka yung bibig niya. Ganitong stage lang siya guys, mahirap alagaan. Pero pag lumaki-laki na to guys, tapos nagkabalahibo, nakakain na to ng kanya. Tapos guys, pwede nang turuan magsalita. Ang alam ko guys, puputulan lang yan ng dila tapos matututo na yan. Pero sabi naman ng iba guys, kahit hindi daw putulan, basta kausapin daw palagi. Ah, baka mapagkamala naman tayong buwang, kinakausap natin yung ibon. Paglaki na ito guys, yung magiging kulay ng balahibo nito ay kulay itim. Tapos guys, yung panot sa bandang ulo niya, magiging kulay pula yan. Eto siya guys, so kasirola muna yung ginawa kong pugad niya para medyo malalim guys. Kahit maglikot siya, hindi siya mahulog. Pero ang disadvantage naman oh, nawala naman kami ng lutuan. Halaka, paano ng buhay natin ito? Tingnan niya guys, oh, hawig din pala siyang palaka. Ay, nagpumiglas na, ayaw niyang pumayag. Nilagyan ko siya ng sapin na tissue guys, para kahit magtahi siya dyan, may pangugas siya. Halaka, grabe na talaga yung mga mindset ko, hindi pangkaraniwan. Kaso guys, parang lagi siyang hinihingal, may hika pa yata. Walang iyayan, makakabili pa yata ng nebulizer ah. Yan na kasing sinasabi ko sa'yo, bes, mag-exercise ka pa minsan-minsan. Hindi yung panay lang ang hilata mo, hindi nababatak yung katawan mo, talagang hihingalin ka dyan. Tapos, naasar pa ako dyan sa panat mo. Kabata-bata mo pa, bakit may ganyan ka na kagad? Nasa lahi niyo yan, be. Tara guys, ilagay na natin siya doon sa kulungan niya. Dito ko muna siya guys, pansamantalang kinulong sa may kalapati ko. Di ko pa kasi siya guys nagagawa ng sarili niya kasi kakapulot ko pa lang sa kanya. Sakto, may isang bakanteng kwarto kaya siya muna yung pinaupa ko. Safe naman yan guys kasi puro guyam lang yan nandyan. Kesa naman pusa, wala siyang laban doon. Eh pag langgam, may laban-laban siya ng konti, hingi siya ng partida. Tapos guys, tinatabunan ko siya ng ganon para hindi siya ginawin. Wala pa naman siyang balahibo guys, baka ginawin bigla. Wala naman akong kumot na may papairam kasi ginagamit ko. Kaya okay na yan, tamang tabing-tabing muna. Safe na safe yan dyan guys, hindi yan mapapasok ng mga gustong lumapa sa kanya. So paano ba yan guys, hanggang dito na lang muna. Update ko na lang kayo guys kapag lumakas na siya.
At sana guys, mabuhay siya. Para naman may bago na naman tayong pet. Oh, ingat na lang kayo palagi guys. Maraming salamat sa panonood niya. Bye bye nya! Two fingers sa akin.